Tuloy pa rin ang plano ng Canada na kupkupin ang mahigit dalawampung libong refugees mula Turkey, Syria at Jordan sa kabila ng banta ng terorismo. Samantala, kinondena ni Russian President Vladimir Putin ang ginawang pagpapabagsak ng Turkey sa kanilang warplane sa Syrian dahil umano sa airspace violation. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marge Navarro.
Sa Turkey, pinabagsak ng Turkish fighter jets ang isang Russian warplane malapit sa Syrian border dahil sa airspace violation. Paulit-ulit umanong nag-warning ang Turkish fighter jets bago pinaputukan ang Russian plane. Gayunman sinabi ng Moscow na hindi lumabas ng Syrian airspace ang eroplano nito. Ito ang unang pagkakataon na pinabagsak ng isang NATO member armed forces ang isang Russian o Soviet military aircraft mula noong nineteen fifties. Ayon kay President Vladimir Putin, isang pagtatraidor ang ginawa ng Turkey at ng kaalyado umano nitong terorista. Dahil dito, malaki ang magiging epekto nito sa relasyon ng Moscow at Ankara. Ayon sa isang Russian military general, pinabagsak ang Russian S U twenty-four warplane Martes ng gabi at binaril at pinatay ang piloto nito sa ibaba habang nagpaparachute. Sa Egypt, apat ang patay at labing pito ang nasaktan sa pagsabog ng car bomb sa labas ng hotel na tinutuluyan ng mga election judge sa North Sinai sa Egypt kahapon. Nangyari ang pagsabog sa provincial capital ng Al-Arish isang araw matapos ang pagsasara sa ikalawang yugto ng parliamentary election. Sinubukan ng suicide bomber na imaneho ang sasakyan papasok ng hotel bago pinagbabaril ng mga security forces. Dalawang judge, pitong pulis at limang hotel staff ang nasaktan sa insidente. Wala pang umaako sa nangyaring pagpapasabog. At sa Canada, ipinahayag ng gobyerno ng Canada na tuloy ang plano nito na kupkupin ang dalawampu't limang libong refugees. Ngunit isasagawa ito ng Canadian government sa Pebrero, taliwas sa orihinal na plano na katapusan ng taon. Ayon kay Canadian Health Minister Jane Philpott, target nilang kupkupin ang nasa sampung libong refugees sa katapusan ng Disyembre. Ngunit prioridad nila ang pamilya, babaeng nasa panganib at gay o transgender. Ang malalabi sa dalawampu't limang libong refugees ay sa Pebrero isasagawa ang resettlement sa Canada. Magsisimula ang pagdadala sa Canada ng mga refugee mula Turkey, Syria at Jordan sa susunod na buwan. Marge Navarro, U N T V News Worldwide.